Yan, magandang hapon po sa lahat. Dito tayo sa labas sa may garahe. Yan. Sasakyan, ibang sasakyan yata ginamit ni Sir sa anak siguro. Yan. Oh. May sapatos tayong nilabhan. Yan, binilad natin. Yun pa, oh. Yun. Yan yung dalawang, kasi medyo puti. Ayun kasi itim. Tsaka gray. Yan, mainit dito sa labas. Kaya binilad para matuyo agad. Yan ang ano namin dito sa garahe. Kahapon na pero ano na eh, mag-aalas 3 na ng hapon pero ang init, sobrang init. Kaya pasok, binilad ko lang yung yun. Yun. Yung sapatos na yun. Ayan. Para matuyo agad.